Ang nakatagong panig ng Leo ang hindi nila ipinapakita sa mundo eh. Iniisip ng lahat na kilala nila ang isang Leo. Nakikita nila ang tiwala sa sarili, ang charisma, ang maliwanag na enerhiya na pumupuno sa bawat silid. Nakikita nila ang isang taong malakas ang tawa, may pagmamalaki sa pamumuno, at matatag kahit anong bagyo ang dumating sa kanilang buhay. Ngunit ang hindi alam ng marami ay ito. Sa likod ng bawat matatag na Leo ay isang mundo na hindi nila ipinapakita sa sinuman, kahit sa mga taong pinakamamahal nila.
Look at me when I'm talking to you. This is important.
Itinatago ng mga Leo ang kanilang pinakamatinding takot sa likod ng kanilang ngiti.
I am looking. I just don't know what you expect me to say.
Itinatago nila ang kalungkutan sa likod ng kanilang lakas. Itinatago nila ang sugat ng puso sa likod ng kanilang pride. At sa loob nila may bahagi na tahimik na nananalangin na may isang tao na tunay na makakaunawa sa kanila nang hindi nila kailangang magsalita. Ang videong ito ay hindi tungkol sa Leo na nakikita ng lahat. Ito ay tungkol sa Leo na kanilang pinoprotektahan. Sa Leo na hindi nila ibinubunyag. Sa Leo na kakaunti lang ang talagang nakakakilala ng lubos. Madalas ilarawan ang mga Leo bilang mga hari at reyna ng zodiac, matapang, makinang, at hindi matitinag. Nakikita ng mga tao ang kanilang apoy, ang kanilang charm, ang kanilang pamumuno, at iniisip na hawak nila ang lahat ng bagay. Ngunit ang katotohanan ay mas komplikado, mas makatao, at mas puno ng damdamin kaysa sa inaakala ng karamihan. Bawat Leo ay may nakatagong mundo sa loob nila. Isang mundong puno ng tahimik na laban, mga takot na hindi sinasabi, at emosyon na kanilang pinoprotektahan ng buong puso. Hindi sila madaling magbukas. Hindi nila ipinapakita ang kahinaan maliban kung tunay silang nagtitiwala. At kahit ganoon may bahagi sa kanila na pinananatiling nakasarado, takot na baka masira ang matibay na imahe na kanilang binuo. Sa videong ito, ating tatalakayin ang panig ng Leo na hindi pinag-uusapan ng iba. Ang panig na itinago nila sa likod ng kanilang kumpiyansa. Ang panig na kakaunti lang ang nakakakita. At ang panig na nagpapakita kung sino talaga sila sa ilalim ng korona. Kapag unang nakilala mo ang isang Leo, imposible silang hindi mapansin. Dala nila ang kanilang sarili na may natural na kumpiyansa, na para bang ipinanganak sila upang magningning. Bawat kilos, bawat ngiti, bawat salita ay maingat na sinusukat upang ipakita ang lakas, charisma, at kontrol. Ang mga Leo ay magnetic, naakit ang mga tao sa kanilang enerhiya kahit hindi nila alam kung bakit. Ngunit ang imahe na ito ay higit pa sa personalidad, ito ay isang maingat na itinayong maskara. Alam ng mga Leo na maaaring maging matindi ang mundo, at natutunan nilang ang pagpapakita ng kahinaan ng maaga ay maaaring maging dahilan ng pagiging mahina. Kaya ipinapakita nila ang tapang, pride, at katapangan upang protektahan ang sensitibong kaluluwa sa loob. Hindi ito kayabangan.
Ito ay isang kalasag. Isang paraan upang harapin ang mga hamon ng buhay habang pinananatiling pribado ang kanilang pinakamalalim na emosyon. Sa mga social na okasyon, mas malakas ang tawa ng Leo, mas malinaw ang pagsasalita, at effortlessly nilang kinukuha ang atensyon. Nagbibigay sila ng inspirasyon sa iba, at madalas tinitingala bilang natural na mga leader. Ngunit sa likod ng bawat ugong, may tahimik na panig na kakaunti lang ang nakakakita, ang bahagi na nagtatanong, nagdududa, at kung minsan ay nakakaramdam ng kalungkutan.
I could walk like this forever with you.
Ang pag-unawa sa isang Leo ay nangangailangan ng pagtingin lampas sa kanilang nakasisilaw na panlabas na imahe.
Me too. This is perfect.
I could walk like this forever with you.
Dahil habang humahanga ang mundo sa kanilang lakas, ang katotohanan ay ang imahe na ito ay isa lamang layer ng mas komplikadong personalidad.
Me too. This is perfect.
Sa ilalim ng ibabaw ay naroroon ang pusong lubos na nakakaranas ng damdamin, may malasakit ng labis, at nararanasan ang buhay ng may intensity na kakaunti lang ang makaka-imagine. Mga maestro ang mga Leo sa pagsusuot ng maskara, isang maskara na nagpapakita sa mundo na sila ay walang takot, hindi mapipigilan, at walang katapusang kumpiyansa. Ngunit sa ilalim ng maskarang iyon ay may panig ng kanila na kakaunti lang ang nakapapansin. Ang maskarang ito ay hindi para itago ang mga kapintasan dahil sa vanity. Ito ay isang kalasag na kanilang ginawa upang protektahan ang puso mula sa pagkabigo, paghusga, at sakit. Habang humahanga ang lahat sa tapang ng isang Leo, kakaunti ang nakakaunawa kung gaano nila maingat na binabalanse ang kahinaan at lakas sa likod ng mga eksena. Bawat tawa, bawat matapang na pahayag, bawat kumpiyansang kilos ay bahagi ng maingat na rehearsed na armor na tumutulong sa kanila na harapin ang buhay nang hindi ipinapakita ang tunay nilang nararamdaman. Madalas tahimik na nilalabanan ng mga Leo ang kanilang mga pagdududa. Maaaring questionin nila ang kanilang sarili, magtanong kung sapat ba sila, o matakot na ma-misunderstood, ngunit bihirang ipakita ito sa iba. Kahit malalapit na kaibigan, madalas ay nakikita lamang ang tuktok ng iceberg. Ang panlabas na Leo ay kumukontrol ng atensyon, ngunit ang panloob na Leo ay tahimik na nag-aanalisa, nagre-reflect, at pinoprotektahan ang sarili mula sa posibleng sakit. Ang maingat na dualidad na ito ay maaaring magpakita sa mga Leo na parang mas malaki kaysa sa buhay, halos hindi matatalab. Ngunit mahalagang tandaan na ang kumpiyansang nakikita mo ay kalahati lamang ng kwento. Ang maskara ay may layunin upang panatilihing ligtas ang kanilang mas malambot at sensitibong sarili. At tanging ang mga may pasensya na tumingin lampas sa maskara ang makakakita ng tunay na Leo, isang taong ang puso ay tumitibok na kasing pasyon ng kanilang ugong, ngunit minsan ay nanginginig sa katahimikan.
I'm glad we talked tonight.
Isa sa mga pinakamatatagong panig ng isang Leo ay ang kanilang malalim at kadalasang hindi sinasabi na takot sa pagtanggi.
Um, me too. It means a lot.
Sa labas, maaaring magmukha silang kumpiyansa, makinang, at halos hindi matatalab, ngunit sa loob, dala nila ang patuloy na pangamba, tatanggapin ba talaga ako? Mamahalin ba ako kung sino talaga ako? Ang pagtanggi, maging sa pag-ibig, pagkakaibigan, o propesyonal na buhay, ay mas tumatama sa isang Leo kaysa sa inaakala ng karamihan.
Dahil binibigay nila ang sobra sa kanilang sarili, ang kanilang enerhiya, katapatan, at puso, anumang uri ng pagtanggi o kapabayaan ay maaaring maramdaman nila bilang personal na kabiguan. Ngunit imbes na ipakita ang takot na ito, itinatago ito ng mga Leo sa likod ng humor, pride, o maging dominasyon. Ito ang paraan nila para sabihin, ayos lang ako. Kontrolado ko ang lahat. Ngunit sa katotohanan, maaaring tahimik silang nasasaktan. Ang takot na ito ang dahilan kung bakit madalas sinusubok ng mga Leo ang ibang tao nang hindi nila namamalayan. Gusto nilang malaman kung sino ang mananatili sa kanilang tabi kapag nawala ang kinang, sino ang makakakita sa likod ng kumpiyansang panlabas patungo sa pusong nasa loob. Ipinaliliwanag din nito kung bakit minsan sobra ang kanilang charm at pagiging mapagbigay, hindi lang para humanga ang iba, kundi para siguraduhin ang kanilang emosyonal na kaligtasan. Ang pag-unawa sa isang Leo ay nangangahulugang maunawaan na sa likod ng kanilang matapang na panlabas,
Look at me when I'm talking to you. This is important.
I am looking.
naroon ang kahinaan.
I just don't know what you expect me to say.
Nais nilang tanggapin, ngunit pinoprotektahan ang sarili ng buong puso, kadalasan ay gumagawa ng pader na tanging ang pinakamatyaga at maunawain lang ang makakaabot. Kaya sa susunod na makita mo ang isang Leo na tumatawa, namumuno, o nagniningning, tandaan. Sa likod ng makinang na personalidad ay naroroon ang pusong natatakot sa pagtanggi. Kaluluwang nagnanais na tunay na makita, at mga damdaming kadalasang itinago sa mundo. Ito ang nakatagong pakikibaka na nagbibigay ng lakas at pride ng isang Leo, at ginagawang mas mahalaga ang kanilang mga sandali ng tiwala at pagmamahal. Ang mga Leo ay mandirigma, ngunit hindi palaging ang uri na napapansin ng mundo. Habang nakikita ng lahat ang kanilang umuugong na kumpiyansa at matapang na personalidad, kakaunti ang nakakaunawa sa mga laban na tahimik nilang hinaharap. Mabigat ang buhay para sa isang Leo. Dala nila ang mga inaasahan mula sa kanilang sarili, sa iba, at sa mundo sa kanilang paligid. Madalas nilang maramdaman ang presyon na palaging maging matatag, palaging manguna, palaging magningning, kahit kapag pagod na ang puso at nasasaktan ang kaluluwa. Ngunit sa kabila ng bigat ng mga pakikibakang ito, bihira silang magreklamo o humingi ng tulong. Sa halip, tahimik nilang tiniis ang lahat, madalas tinatabunan ang pagod sa ngiti at enerhiyang tila walang katapusan. Maraming Leo ang nakikipaglaban sa mga panloob na laban na hindi nakikita ng iba. Pagdududa sa sarili na biglang lumilitaw. Kalungkutan kapag pakiramdam nila ay hindi sila nauunawaan. At emosyonal na sakit na mas pinipili nilang itago kaysa ipakita. Kahit ang pinakamalalapit sa isang Leo ay madalas nakikita lamang ang mga sulyap ng mga tahimik na pakikibakang ito. Isang tahimik na sandali mag-isa, isang reflective na pause, o isang bihirang pagbubunyag ng kahinaan ay mga palatandaan ng panloob na bagyong kanilang hinaharap araw-araw. Ito rin ang dahilan kung bakit mas gusto ng mga Leo na harapin ang sakit ng pribado, hindi dahil hindi sila nagtitiwala sa iba, kundi dahil natatakot silang mawala ang lakas at paghanga na iniugnay ng mundo sa kanila. Mahalagang maunawaan ang panig na ito ng isang Leo.
Ang kanilang lakas ay hindi lamang nasa nakikitang tapang o kumpiyansa, kundi sa kanilang katatagan, tibay, at kakayahang dalhin ang emosyonal na pasanin ng mag-isa habang patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapasaya sa mga nasa paligid nila. Kapag na-recognize at nirerespeto mo ang mga tahimik na laban na ito, makikita mo ang isang Leo hindi lamang bilang leader o bituin, kundi bilang isang tao na may malalim na damdamin, tapang, at emosyonal na komplikasyon. Isa sa pinakamagandang ngunit nakatagong panig ng isang Leo ay ang kanilang pag-ibig at katapatan. Habang madalas silang nakikita bilang matapang, proud, at independent, ang mga Leo ay may pusong kayang magmahal ng malalim at tapat, isang panig na kakaunti lang ang nakakakita.
I could walk like this forever with you.
Kapag nagmamahal ang isang Leo, minamahal nila ng buo at buong tapang.
Me too.
Ibinibigay nila ang kanilang oras, enerhiya, at emosyon
This is perfect.
I could walk like this forever with you.
sa mga taong mahalaga sa kanila, madalas higit pa sa inaasahan, upang protektahan at suportahan ang mga ito.
Me too. This is perfect.
Ang kanilang katapatan ay hindi kondisyonal, ito ay matatag, kahit minsan hindi ito nasusuklian. Ngunit sa kabila ng malalim na kakayahan nilang magmahal, bihira itong ipahayag ng hayagan. Ang pride at takot sa kahinaan ay madalas nagtatago sa kanilang pinakamatinding damdamin, kahit sa mga pinakamalalapit sa kanila. Ipinapakita ng mga Leo ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng aksyon, hindi salita. Sila ang mga taong nasa tabi mo sa pinakamadilim mong sandali, ipinagtatanggol ka ng walang pag-aalinlangan, at ipinagdiriwang ang iyong tagumpay na parang sarili nila. Ngunit tahimik ang kanilang pag-ibig, hindi mapagmalaki o mapang-utos. Ito ay isang palagian at maaasahang presensya, kahit hindi napapansin ng mundo sa paligid. Ang pag-unawa sa katapatan at pag-ibig ng isang Leo ay nangangailangan ng pasensya at pansin. Kailangan mong tumingin lampas sa flamboyant na kilos at kumpiyansang panlabas upang makita ang tuloy-tuloy na pag-aalaga, tahimik na sakripisyo, at emosyonal na lalim na bihirang ipahayag. Para sa isang Leo, sagrado ang tiwala at kayamanan ang kanilang debosyon, kapag ibinigay, bihirang bawiin. Kaya sa susunod na masaksihan mo ang prideful na ugong o matapang na pamumuno ng isang Leo, tandaan ito. Sa ilalim ng kumpiyansang panlabas ay naroroon ang pusong nagmamahal ng buong pasyon, nagpoprotekta ng buong tapang, at nananatiling tapat sa gitna ng bagyo ng buhay, kahit walang nakatingin. Kilala ang mga Leo sa kanilang tapang at kumpiyansa, ngunit kakaunti ang nakakaunawa na malaking bahagi ng lakas na yon ay sinasadyang ipinapakita. Madalas silang nagpapanggap na hindi matitinag kahit tahimik na nasisira ang kanilang puso. Simple lang ang dahilan, pride at proteksyon sa sarili. May malalim na takot ang mga Leo na makita bilang mahina o vulnerable. Ang pag-amin ng sakit ay pakiramdam nila ay parang ibibigay ang isang bahagi ng kanilang kapangyarihan, isang bagay na hindi nila handang ipagsapalaran. Kaya kahit sa mga sandali ng heartbreak, pagkadismaya, o kabiguan,
I'm glad we talked tonight.
Um, me too.
nananatili silang matatag, ngumingiti, at nagpapatuloy na parang ayos lang ang lahat.
It means a lot.
Hindi ibig sabihin nito na hindi malalim ang nararamdaman ng mga Leo. Sa kabaligtaran, malakas ang daloy ng kanilang emosyon sa ilalim ng panlabas na imahe. Tahimik silang umiyak, nagre-reflect mag-isa, at pinoproseso ang kanilang sakit ng pribado. Sa panlabas na mundo, nananatili silang matatag, masigla, at puno ng enerhiya, ngunit sa loob, hinaharap nila ang bagyong kakaunti lang ang makakaimagine. Ang pagpapanggap na malakas ay may isa pang layunin, protektahan ang mga mahal nila sa buhay. Madalas dalhin ng mga Leo ang responsibilidad bilang emosyonal na anchor sa relasyon o grupo. Sa pagtatago ng kanilang sariling sakit, sinisiguro nilang ligtas at suportado ang mga nasa paligid nila. Mahalagang maunawaan ang ugaling ito. Kapag tila hindi matitinag ang isang Leo, hindi ito kayabangan, ito ay mekanismo ng proteksyon, patunay ng kanilang katatagan, at salamin ng lalim ng kanilang tahimik na pakikibaka. Upang tunay na makaugnay sa isang Leo, kailangang kilalanin na sa likod ng bawat proud na panlabas ay naroroon ang pusong malalim ang pakiramdam at kaluluwang tahimik ngunit matapang na lumalaban araw-araw. Sa likod ng ugong, pride, at commanding presence ng isang Leo ay naroroon ang pusong nakakagulat na malambot at maawain. Habang madalas nakatuon ang mundo sa kanilang tapang, kakaunti ang nakapapansin sa sensitibong panig na siyang tunay na
Look at me when I'm talking to you. This is important.
I am looking.
bumubuo sa kanila. Malalim ang nararamdaman ng mga Leo.
I just don't know what you expect me to say.
Bawat tuwa, bawat pagkadismaya, bawat kabutihan o pagtataksil ay nag-iwan ng permanenteng marka sa kanilang puso. Maaaring hindi nila palaging ipinapakita ito, sa katunayan, kadalasan ay itinatago nila sa likod ng humor, charm, o pride, ngunit ang kanilang emosyon ay vivid at intense. Ang sensitibong ito ang dahilan kung bakit sila labis na empathic. Nakikita ng mga Leo ang hindi sinasabing sakit ng iba, nararamdaman ang mga banayad na pagbabago ng mood, at madalas ay nagsusumikap na tumulong, magprotekta, at magpasaya sa mga mahal nila sa buhay. Ngunit sila'y maingat. Hindi nila maaaring ipakita ang malambot na panig sa lahat dahil delikado ang pagiging vulnerable. Ilan lamang ang mga nakakuha ng kanilang tiwala at respeto ang makakakita sa gentle, loving, at compassionate na kalikasan sa likod ng panlabas na imahe ng leon. Ang pag-unawa sa nakatagong lambot na ito ay nagbibigay daan upang makita ang mga Leo sa bagong pananaw. Hindi lamang sila leader, entertainer, o bituin ng silid, sila ay mga tao na may pusong nagmamahal ng malalim, tahimik na natatakot, at may malasakit ng labis. Ang kanilang lakas at pride ay kasabay ng sensitibong ito, na lumilikha ng kakaibang balanse na kakaunti lamang ang tunay na nakaka-appreciate. Kapag nakita mo ang malambot na puso sa likod ng leon, maintindihan mo kung bakit pinahahalagahan ng mga Leo ang katapatan, koneksyon, at tiwala ng lubos. Maaari mo ring makita ang tapang na kailangan nila upang harapin ang mundo habang pinoprotektahan ang pusong malambot ngunit makapangyarihan sa loob.
Hindi laging madali ang maunawaan ang isang Leo. Ang kanilang kumpiyansang panlabas ay maaaring nakakatakot, ang kanilang pride ay paminsang nakaka-overwhelm, at ang lalim ng kanilang damdamin ay nakatago sa likod ng mga layer ng lakas. Ngunit kapag natutunan mo kung paano lapitan sila, ang isang Leo ay maaaring maging isa sa pinakamatapat, mapagmahal, at inspiradong kaibigan o partner na maaari mong makilala. Ang unang hakbang ay pasensya. Hindi basta-basta nagbubukas ang mga Leo sa lahat, ipinapakita nila ang kanilang tunay na sarili sa mga taong nakakuha ng kanilang tiwala. Ang pagmamadali o pamimilit na maging vulnerable ay magtutulak sa kanila na mas magtago sa kanilang proteksyon na pader. Sa halip, maging consistent, maasahan, at tunay. Ipakita sa kanila sa pamamagitan ng aksyon na ikaw ay isang taong maaasahan nila. Sunod, igalang ang kanilang pride. Banal ang self-respect ng isang Leo. Iwasan ang hindi kinakailangang kritisismo o paghuhusga, sa halip, suportahan ang kanilang mga ambisyon at ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Kapag naramdaman ng isang Leo na sila ay pinahahalagahan at nirerespeto, mas malamang na ibahagi nila sa iyo ang kanilang panloob na mundo. Huli, kilalanin ang lalim ng kanilang damdamin.
I could walk like this forever with you.
Tumingin lampas sa kanilang lakas at charisma. Pansinin ang maliliit na kilos, tahimik na sandali, at mga di nasabi na
Me too. This is perfect.
I could walk like this forever with you.
pagpapakita ng pag-aalaga. Pahalagahan na sa likod ng matapang na personalidad ay naroroon ang pusong nakakaramdam ng malalim, nagmamahal ng buong pasyon, at paminsan-minsan ay tahimik na nakikipaglaban.
Me too. This is perfect.
Upang tunay na maunawaan ang isang Leo, kailangang balansihin ang paghanga sa empatya, pasensya sa paghikayat, at respeto sa tunay na emosyonal na koneksyon. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lamang nakikita ang ugong, nakikita mo ang puso ng leon, matatag ngunit malambot, proud ngunit lubos na makatao. Ang mga Leo ay higit pa sa nakikita ng mata. Hindi lamang sila matapang na leader, makinang na personalidad, o sentro ng bawat silid. Sa likod ng makapangyarihang panlabas na ito ay naroroon ang pusong nakakaramdam ng malalim, kaluluwang tahimik na nakikipaglaban, at espiritung nagmamahal ng buong tapang. Ang pag-unawa sa isang Leo ay nangangailangan ng pasensya, empatya, at tunay na malasakit. Ibig sabihin nito ay makita ang lampas sa kanilang kumpiyansang kilos, lampas sa pride, at lampas sa ugong upang kilalanin ang malambot, tapat, at masigasig na puso sa loob. Ibig sabihin nito ay pahalagahan ang kanilang mga pakikibaka, igalang ang kanilang hangganan, at pahalagahan ang pagmamahal at katapatan na kanilang ibinibigay ng bukal sa puso, madalas na walang inaasahang kapalit. Nagniningning ang mga Leo hindi upang matakot, kundi upang magbigay inspirasyon. Pinoprotektahan nila ang kanilang kahinaan, ngunit ang mga nakakuha ng kanilang tiwala ay ginagantimpalaan ng tapat na katapatan, malalim na emosyonal na koneksyon, at pagmamahal na bihira at makapangyarihan. Kaya sa susunod na makasalubong mo ang isang Leo, tandaan.
Totoo ang kanilang lakas at ganoon din ang kanilang puso. Tumingin lampas sa panlabas at matutuklasan mo ang nakatagong mundo ng emosyon, pagmamahal, at tapang na siyang nagpapasadyang natatangi ang isang Leo. Kung nakita mo ang videong ito na nakapagbukas ng mata at puno ng kaalaman, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa iyong mga kaibigan na mahilig sa astrology. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga lihim ng zodiac, nakatagong katotohanan, at emosyonal na paglalakbay ng bawat
I'm glad we talked tonight.
Um, me too.
tanda. Mag-comment sa ibaba kung may Leo sa iyong buhay at ibahagi kung anong nakatagong panig ang iyong napansin.
It means a lot.
Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan.